Mas lalo pang pinatindi ng seventy-first Infantry Kaibigan Batalyon ang pagsasagawa ng Campus Peace Symposia upang maprotektahan laban sa panlilinlang at pag-recruit ng mga komunistang teroristang grupo sa sektor ng kabataan, kung saan aabot sa halos limang daang senior high school students mula sa Perpetual Help College of Pangasinan, kabilang ang mga guro ang nabahagian ng kaalaman patungkol sa mga panlilinlang at pananamantala ng mga teroristang grupo na ginanap sa School Gymnasium, Perpetual Help College Malasiqui, Pangasinan nitong ikalabing tatlo nitong buwan ng Mayo taong kasalukuyan. Hinggil dito, nagpahayag naman ng pasasalamat ang school director ng nasabing paaralan na si Doctor Ruel Crisostomo sa mga kasundaluhan sa mga ibinahaging kaalaman na magiging kalasag-anya ng mga mag-aaral at mga kabataan laban sa karahasan at pananamantala ng mga komunistang grupo.
Ito ay para sa inyo, para sa kinabukasan ninyo, at para sa ating bayan, para ganon, you will become assets rather than liability of our community, our native land, the Philippines.
Samantala, tiniyak naman ni Lieutenant Colonel Benny Singkang, Battalion Commander ng seventy-first Infantry Kaibigan Battalion, na patuloy ang pagpapaigting at pagpapalawig ng Information and Awareness Drive ng seventy-first Infantry Battalion sa mga paaralan ng Pangasinan upang masigurong maprotektahan at hindi maging biktima sa mga panlilinlang ng mga armadong grupo at makamit nila ang minimithing pangarap at masaganang kinabukasan. Mula dito sa Mangatarem, Pangasinan, ako si M J Ortiza, ang inyong kaugnay.